Good day everyone! Welcome here in Zamora, Aloran, Misamis Occidental, kung saan maraming tanim yung tita ko dito. So mayroon siyang asyenda, marami siyang lanzones. So sa, uh, isa sa mga friends ko, uh, nag-crave siya og lanzones. Mao nang gusto niyang pumunta dito sa Zamora kay kabal kabalo mi nga ang among ayaan daghan ko siya tanom. Siya may actually tag-iya. Actually siya gyud tag-iya ani nga kuan. So nag-try ko dira nga mamupo o musaka ko dira sa bulahan kay ako'y mismo muguno, but di gyud nako kaya guys. Mahirap kasi pag maging uh, half girl, half boy, parang mas maarte pa siya sa girl. Ayun, so nag-try na lang kog tikim-tikim sa lanzones kung tamis ba gyud siya og aslom. And then guys, if ever na tamis man siya guys, hindi kayo magsisisi kasi very affordable. Uh, just only twenty-five pesos per kilo. And then, pwede namang i-deliver kung saan kayo nakatira. Pwede namang ihatid. Ayan, nag-try lang talaga. Actually, yung kinuha namin ng bulahan dyan is lanzones, is gitry namo siya og tamis ba gyud siya. The rest, ang uban is aslom, ang uban gyud mostly is tamis na gyud siya. So, mao na siya asinda. And then actually guys, I really love ano mag-stay sa mga bukid area. Ganahan ko sa mga bukid-bukid na area kay more peaceful kay imong life, peaceful kay imong mind. Mas mas ganahan ko mag-stay compared to sa city. Ang city is very crowded. And then di ko ganahan og daghang silingan, kay daghang himantayon. Mas gusto jud ko nga more ako ana nga place murag ako ray kapuyo. Mao na akong gusto kay di ko gusto na og unsa akong gipambuhat, murag ako ra gyud nakahibalo. Mao na akong life guys. Mao gyud na siya actually akong gusto. Ayan. And then you know what guys, and I really love it. I really love for the natures. Ang natures is uh, ang ang sarap ng pakiramdam sa mata. Ang, kasi color green. The reason why I love nature kasi ang sarap tingnan yung mga color green color sa mga mata. Ayan, with my friend Stupi, ayan, nag, actually siya yung crave ng mukaon og lanzones and every time kasi favorite daw niya ang lanzones. So ako dili ko mahilig sa fruits, dili kay ko mahilig sa prutas, pero pag andyan siya, makakain ako kasi nga mahilig siyang kumain sa mga prutas. Ayun, kain ng kain lang din ako. Ayun. Ang sarap ng combination, ang sarap tingnan yung combination ng color kasi naka-pink ako with white cup and then yung friend ko is parang purple and pink. And then yung color is green. I love the I love green color. Nindot kaayo siya ang color. Then mo ni akong ganahan gud dinhi nga lugar. Ganahan jud ko muna na. Mo na siya napupo namo guys. Napupo namo na siya kay ipatry namo o pati sa uban nga mga tawo.
um, sa mga relatives namo kung okay na ba siya gunoon tomorrow or next day, kay ang uban ana man gud guys is sweet, ang uban is aslom. So murag lain pud siya ibaligya nga aslom guys. So kailangan all of the ano all of them kana siya tanan nga bulahan dira is tanan gyud siya tamis para inig pamaligya tamis gyud siya, dili mo reklamo ang customer. Kay mostly man gud kay naay uban nga aslom naa pay uban nga tamis, murag nakulang-kulang pa bitaw pagkahinog, giguno dayon man ang uban nga mga customers mo reklamo. So gi-try gud namo siya og saka, gipasaka namo siya guys para gyud ma-taste namo og sweet na ba gyud siya. So so far na-taste namo siya, dili pa gyud siya ingon nga sweet gyud tanan, naa pa gyud aslom. So tagaan namo siya og two days to three days para gunoon. Ayan. And si kuya, siya talaga ang kumuha dyan, hindi kami. Siya talaga yung umakyat. Siya yung maintenance dyan sa lugar na yan, sa lupa ng tita ko. Um, siya yung ang bait-bait na guys. Alam mo yung umakyat siya dyan. Nahiya kami kasi supposed to be kami dapat ang muakyat. Kaya wala ba siya bayad. Then kami po nagkinahanglan, kami po gusto mukaon. Pwede man gyud kaya. Dili kaya <laughs> umakyat. Ayan, favorite gyud niya guys ang lansones. Ang bulahan. Ako gusto ba po kumukaon pero dili pud kay na too much. Dili kay mukaon man ko og fruits but dili gyud siya ingon nga kaon gyud kanang murag tikim-tikim lang. Ayun. I love it. Ano siya guys. And then gusto ko lang talaga gusto ko talaga din sa area dito. If ever meron akong free time, pag wala akong ginagawa sa buhay, pupunta ako dito sa lugar na to. Um, gusto ko, actually gusto ko dyan matulog. Um, pagising mo, wala kang tao makikita, ikaw lang. Tas, hindi struggle, hindi stress ang imong life pag mag-stay ka diri dapita. Mao ni ilang balay. Ayan. Daghan siya mga kanding guys. Ayan, mao na siya asyenda niya. Dako kaayo. Amo mga motor, daghan kay kanding.